Weather, mayong hapon. Dito,
Danilo, Violeta, Kenneth, and Sopriano. And also Mass intention for the successful certified U.S. Doctor Board, Shane Johansen.
Ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay suko. Ang mga utang ug ang amo
Pagpasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa kaninyo. Sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga nag-abli sa ganghaan sa gingharian sa langit alang sa mga nga imong gihatag aron human kahinlui sa tanang mga sala diha sa bunyag, makadawat kami sa mga gisaad sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi Kristo among Ginoo. Palihog man din.
Kailangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. May propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-ampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya ug misinggit pagkusog, "Ginoo, ayaw siya pakasad-a sa ilang gibuhat." Tugyan ang akong espiritu.
Pagpakahimong akong bato nga dalangpanan. Usa ka kuta nga maghatag kanakog kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdan. Kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinud-anong Dios, ang akong pagsa.
Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya sila pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, "Sulat ninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan." Sa tao may sustansya, may bitamina, may kusog kita pagpadayon adlaw-adlaw pinaagi nini nga pagkaon. Pero matud pa nila moderately. Muna nga sa atong lawas niyan pa kinahanglan kita ning pagkaon. Ubo gihapon ang kalat. Ang ilang pagkaon di naman pareho sa atong pagkaon. Ang ilang pagkaon ang espirituhanon nga mga butang. Kaming pagampo. Pero ang kita nga mga buhi po bisag patay na sa ilang lubong, halaran nato og
Success.
Hosana sa kahitasan, daygon ang nahagaan.
Kordero sa Diyos na
Lawas ni Kristo.
That
Lawas ni Kristo. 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 Lawas ni Kristo.
And I will give you
Palihog manindog. Tanawa nga mo paamuro ng imong mga tao ug ihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan ang pagdangat sa himaya Kenneth ug Sira Sobronio nga among gihalaran nga santos nga mga pagampo. Sa imong mga kamot among itugyan sila. Aron hatagan mo sila dahil pagpahulay diha sa imong gingharian. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata nga
Tata, hatag ato nila tiyang kandila oh. Tata. Dira ang pantheon sa akong nanay ug tatay. Adara oh ang akong kuan. Pantheon sa akong tatay ug nanay na kini. Oo. Sus. Ayun oh. Mario si Antigua. Akong tatay na, dira akong nanay. Ta sunod pa nun. <laughs> Dire oh, pikas. Diray. Tia Margie, Alvin, Shane. Hello.
Hello.
Tuyo ko na yung pagkuhan nga dili umulan kay lami man siya.
Tapi na, hindi ko makalingkod. <laughs> Ako ang tuhod. Aw!
Nalatiyan. Kaya lang. Matala sa pikas.
Kita na ninyo kay Bong.
Dili ni kuan, dili ni kahoy. Dito. Kahoy.
Siminto noy.
Kahoy oy.
Ito po yung ano, yung sa lola at saka lolo ko eh. Ayan oh. Ito yung lola ko.
Ay, kumusta? Diha si Rino, si Delia.
Ito yung mga tiyahin ko at saka tiyuhin ko, ayun oh.
Tanan nimong mga anak ko yan.
Si Billy, yung anak niya si Alvin to. Ito si Tito Erneng, yan oh. Gwapong-gwapo eh. Magkamukha kami.
Kinsa pa may wao kapalak ko.
Yan ini. Di na mo mahatag pa.
Ito yung Tia Margie ko, yun oh. Kapatid ng tatay ito, si Tia Auntie Delia, yun oh. Biyakin isa. Bisa akin. Hello. Kaway kaway ah. Yo. Oh, yung mga tiyuhin ko yan oh. Yung isa, pinsan ko yan oh. Uncle Rino. Yan na, pauwi na kami ha. Ito po yung bayan ko dito sa ano eh, Albuera, Leyte. Oh, dry. Wow.
Di mo siya, video mo na piya.
Sa may sakyan ninyo?
Pare diri.
Oh, tricycle na sila. Uwi na, uwi na.
Hoy, vlogger!
Tapos na ang misa. Ayun, yung tiyuhin ko yan, oh. Hello. Yo. Okay. Di na ni Alvin.
Hello!
Hello. <laughs> Oh. Ito po yung ano, yung Albuera Leyte. Ito po yung bayan ko, Albuera Leyte. Ayun, no. Makikita nyo, kabayan na, yun, oh. Makikita ko sa inyo, ito yung Oh, Albuera Leyte yan, ha.
Laguna, yung Laguna. Ay, Laguna.
Ayun, oh.
<laughs> Mga kasamaan namin yan.
Yan, ito yung gasolinahan dito sa Albuera Leyte, oh, Caltex. Di ba sa ubos yan na ikuan kanang Beach Resort? Sa Beach Resort na diha?
Dito.
Ay, Tres Bigas?
Oh. Iba po, layo. Sudlonon sa Soob.
Unsa may pangalan to?
Soob.
Antiri ay murag naman pud wa diha.
Sibugay. Wani dire.
Ha?
Wani dire.
Ay.
Ay, tuwa sila sa ano? Sa Kagalo, no? Yung lolo ko. Lolo Ramon! <laughs> Ito yung bahay ng ano, ng tiyahin ko, yun, oh. Kung gani mo si Kon. Jadilya, magdungan ba ka mo?
Kota tayo lang ito. Cinco, cinco. Oh.